Matapos ang matinding patikim pa lang sa laban ng Chrollo versus Hisoka, kung saan ipinamalas ni Chrollo ang ilan sa kanyang mga abilities, ngayon ay i-review na natin ang Chapter 352 o ang Episode 13 ng ating Dark Continent series. At sa wakas, malalaman at maiintindihan na natin ang tatlo pang abilities na ipapakita ngayon ni Chrollo, kasabay ng pagpapatuloy sa matinding labanan. This is Mr. AI Anime at wag na nating patagalin pa. Let's go! Ang pamagat ng ating chapter ngayon ay Troublesome. So far, mga kaibigan, ang ginamit ni Chrollo sa nakaraang chapter ay Black Voice ni Shalnark, Sun and Moon Paired Destruction at ang Double Face Bookmark. Ang Sun and Moon ay isang ability na tinatatkan niya ng marka gamit ang kanyang kanan at kaliwang kamay. Kapag nagdikit ang dalawang magkaibang marka, nagkakaroon ng pagsabog. Ang bookmark naman ay sariling gawa ni Chrollo at hindi nakaw na ability. Ang bookmark ay nagbibigay kay Chrollo ng kakayahan na magamit ang isang ability mula sa kanyang libro kahit nakasara ito at hindi niya hawak-hawak. Kailangan lang niyang ilagay ang bookmark sa isang pahina at automatically activated ang ability na iyon. Habang nakabookmark ang isang pahina, maaari pa siyang magbukas ng isa pang page para magamit ang isa pang ability. Ngunit para magamit ang second ability, kailangan niyang panatilihing bukas ang libro at hawak ito gamit ang kanyang kanang kamay. Dahil dito, nagagawa niyang makipaglaban gamit ang dalawang kamay at makagamit ng mga abilities na nangangailangan ng sabayang paggamit ng kamay. Makikita natin dito na kasalukuyang nag-oobserba at nakikinig si Hisoka habang tinatanggal naman ni Chrollo ang kanyang bookmark sa libro. Ayon pa kay Chrollo, lahat ng abilities ay may kanya-kanyang strengths and weaknesses. Nasa user ng technique kung paano nila susolusyonan o tatakpan ang kahinaan nito. Halimbawa, pwedeng panatilihing sikreto ang iyong ability, maging maingat sa pipiliing makakalaban, o lumaban na may kasamang iba bilang isang team. Dagdag pa niya, pagdating naman sa kanya, nagagawa niyang mapakombine at mapa-activate ang iba't ibang abilities. Sagot naman ni Hisoka, "Napakalakas mong manalo, pero ang pinakagusto ko ay yung moment na mapapaluhod ko ang aking kalaban. Yung makita ko ang kanilang mukha na puno ng pagkagulat at marinig silang umamin sa pagkatalo." Tugon ni Chrollo, "Sige, balik tayo sa mga abilities." At dito, binuksan niya ang isang pahina ng libro at inactivate ang ability na nasa pahinang iyon. Order Stamp, Proof of Humanity. Naglabas siya ng isang stamp at ipinaliwanag. Kung ang Black Voice ni Shalnark ay nakakakontrol ng tao, itong Order Stamp naman ay nakakakontrol ng puppet.
Gamit ang cellphone ng Black Voice, nagagawa niyang alisin ang kakayahan na makontrol ang isang tao kapag nakabitan ng antena. Ngunit may limitasyon lang ito hanggang dalawang taong nasabay-sabay na nakokontrol. Pero pagdating sa order stamp, kaya rin itong magmanipulate ng mga puppets. Subalit, hindi tulad ng cellphone ng Black Voice, ang mga puppets na nakokontrol ng order stamp ay hindi kayang bigyan ng mga complex o mahihirap na commands. Nang marinig ito, napaisip si Hisoka. So ang objective pala ni Chrollo kanina ay tapusin ako gamit ang antena at kontrolin ako pamamagitan ng cellphone. Pero ayon sa paliwanag ni Chrollo, hindi niya kayang kontrolin ng sabay ang tao at ang puppet, maliban na lang kung may iba pa siyang nakahandang plano. Matapos nito, makikita na nawala na sa kamay ni Chrollo ang order stamp sapagkat dinideactivate niya muna ito. Pagkatapos, nagbukas siya ng bagong pahina sa kanyang libro, nilagyan ng bookmark, sabay isinilid ang libro sa bulsa niya. Lumapit siya sa bangkay ng referee at hinawak ito gamit ng kanyang kaliwang kamay, sabay sabing, "Nakita mo na ito noon." Napukaw nito ang atensyon ni Hisoka dahil alam niyang may tinutukoy si Chrollo na nakita na nga niya dati. Maya-maya ay na-activate ni Chrollo ang isa pang ability, ang Gallery Fake ni Kortopi. Dahil dito, nagawa niyang gumawa ng kopya ng bangkay ng referee. Ibig sabihin, ang binokmark na page kanina ni Chrollo ay ang Gallery Fake. Kung naaalala ninyo, ang Gallery Fake ay isang ability na kayang mag-replicate ng isang bagay na nahahawakan gamit ang kaliwang kamay. Ngunit ang mga kopya ay walang buhay, isang bangkay kung titingnan. Ito rin ang ability na ginamit ng Phantom Troupe noon para i-fake ang pagkamatay ni Chrollo. Ang mga kopya mula sa Gallery Fake ay nag-a-appear bilang inanimate objects. Kaya kung isang living being ang kokopyahin, ang resulta ay isang walang buhay na anyo o bangkay. Balik tayo kay Chrollo. Matapos niyang makagawa ng kopya ng bangkay, nagbukas siya na muli ng panibagong pahina habang nakabookmark pa rin ng Gallery Fake. Sabay nito, sinabi niya, "Napakalakas talagang nilalang ang mga tao." Pagkatapos, binuksan niya muli ang pahina ng order stamp at muling lumitaw ang stamp sa kanyang kamay. Ipinaliwanag ni Chrollo na para sa kanya, parehong inanimate objects ang bangkay at ang puppet, sapagkat ang bangkay ay wala ng buhay. Ngunit ayon sa previous owner ng order stamp, hindi niya tinuring na inanimate object ang isang bangkay dahil para sa kanya, ang bangkay ay hindi isang bagay, kundi isang dating buhay na nilalang. Kaya to, hindi niya nagawang kontrolin gamit ang kanyang ability. Sa kabilang banda, ang kopya ng bangkay mula sa Gallery Fake ay considered na inanimate object, kaya ito ay pwedeng kontrolin ng order stamp.
Dito na tinatakan ni Chrollo ang stamp sa nuot ng kopya ng referee. Ilang saglit lang, tumayo ang hopya at nagsilbing puppet na ngayon. Ipinaliwanag pa ni Chrollo na para sa previous owner ng order stamp, hindi raw matatawag na puppet kung wala ng ulo ang katawan nito. Ibig sabihin, kapag naputol ang ulo ng puppet, hindi na ito ituturing ng puppet. Pagkatapos, binigyan ni Chrollo ng command ang kopya ng referee. "Wasakin mo si Hisoka." Agad gumilos ang puppet at umatake kay Hisoka. Kasabay nito, pinaliwanag pa ni Chrollo na ang pagsunod ng puppet sa isang utos ay nakadepende rin mismo sa uri ng puppet na ginagamit, sapagkat ang mga puppet na ginawa mula sa pagkopya ng tao ay may personalidad din na nagre-reflect sa original nito. Kaya posible na kung ang taong kinopya ay may ugali na hindi talaga pumapatay, kapag binigyan ni Chrollo ng utos na patayin si Hisoka, maaaring gumawa lang ito ng ibang paraan para sundin ang utos o kaya naman ay umatake sandali at huminto rin pagkatapos. Sa isang salita, posibleng i-ignore ng puppet ang kanyang command kung ang mismong order ay patayin ang target. Kaya sa halip na sabihin niyang patayin ang target, pinalitan niya ng salitang wasakin. Ayon sa kanya, kapag inutusan ng puppet na wasakin ang target, automatically magfo-focus ito sa pagputol ng ulo ng kalaban. Dito nakahanap si Chrollo ng paraan para mapatay ang target nang hindi niya tuwin ang inuutusan sa puppet na patayin ito. Ang tanging iniba niya lang ay salita. Mula sa patayin, naging wasakin. At kahit ano pa ang personalidad na nakuha ng puppet mula sa original na taong kinopya, siguradong magfo-focus pa rin ito sa pagputol ng ulo ng kalaban. Dagdag pa ni Chrollo, ngayon na kanya na ang ability, nagagawa niyang madiscover ang dalimhati na nakatago sa kaluluwa ng previous owner ng order stamp. At iyon mismo ang nagbibigay sa kanya ng tunay na thrill sa paggamit ng kanyang skill hunter. Kasabay nito, makikita na iniiwas na ni Hisoka ang sunod-sunod na atake ng puppet. Matapos, nang umatake ito muli, mabilis niyang hinawakan ng ulo ng puppet, inikot ito at agad na pinutol. Makikita na nawala na ang tatak ng stamp sa nuot ng puppet. Dito ay sinabi ni Chrollo na tama ang ginawa ni Hisoka. Kapag naputol ang ulo ng puppet, hihinto na itong sa paggalaw at mawawala na rin ang stamp sa nuot nito. Iyon ang criteria ng previous owner ng order stamp na ang isang puppet ay dapat may ulo. Kung wala na itong ulo, hindi na ito ituturing na puppet. Kapag natanggal naman ang marka ng stamp sa puppet, hindi mo na ito makukontrol gamit ang order stamp.
Sa kabilang banda, kahit napatigil na ni Hisoka ang puppet, hindi pa rin ito tuluyang nawala. Ayon sa kanya, dahil hindi pa niya dinideactivate ang gallery fake. Hanggat naka-activate pa ito, mananatili ang kopya. Kapag tuluyang nawala ang kopya, saka lang maaaring ipalagay ni Hisoka na dinideactivate na nga niya ang gallery fake. Matapos sabihin iyon, nagsalita si Hisoka. "Nasaan na ang huli at ikatlo sa mga abilities na ipapaliwanag mo?" Dito tinanggal ni Chrollo ang bookmark sa libro at isinara ito. Agad na nawala ang kopya ng puppet dahil dinideactivate niya na ang gallery fake. Pagkatapos, nagbukas muli si Chrollo ng bagong pahina at ipinakita ang kanyang huling ability na gagamitin laban kay Hisoka. At ayun na nga, inactivate niya ito. Makikitang may dalawang arrow marks sa kanyang mga palad. Sa kanyang kanang palad ay may arrow at sa kanyang kaliwang palad ay may marka ng araw. Nilagyan niya ng bookmark ang page ng ability na ito at ipinahayag ang pangalan nito. Convert Hands, Transfer Student. Ipinaliwanag niya pa ang kakayahan nito. Kapag hinawakan niya ang target gamit ang kanang kamay, ang may arrow, isang epekto ang mangyayari. Kapag hinawakan niya naman ang target gamit ang kaliwang kamay, ang may marka ng araw, ibang epekto ang lalabas. Agad ding napansin ni Hisoka na si Chrollo lamang ang may ganitong mga marka sa kanyang mga palad.
Matapos ang paliwanag ni Chrollo, napaisip si Hisoka at nasabi niya, posible kayang makagawa si Chrollo ng kopya ng sarili niya na may mga marka ng Convert Hands gamit ang ability na Gallery Fake. Sa pagsusuri niya, napagdesisyonan niyang hindi ito posible. Dahil kung iyon ang balak ni Chrollo, kailangan pa nitong lagyan ng bookmark ang Gallery Fake para magamit niya ang kanyang kaliwa't kanang kamay sa paggawa ng kopya. Kung gusto naman niyang gumawa ng kopya ng sarili niya na may mga marka ng Convert Hands, kapag naka-bookmark ang Gallery Fake, kailangan pa niyang buksan ang page ng Convert Hands para mailagay ang marka sa kanyang mga palad. Ngunit, para manatili ang marka ng Convert Hands, dapat niyang panatilihing hawak at nakabukas ang libro. Ang problema, para maisagawa ang Gallery Fake, kailangan ni Chrollo ang parehong kaliwa't kanang kamay. Kung bibitawan naman niya ang libro upang i-activate ang Gallery Fake, mawawala naman ang marka ng Convert Hands. Ibig sabihin, imposible talagang makagawa si Chrollo ng kopya ng sarili niya na may kasamang mga marka na marka ng arrows. Ang dahilan kung bakit ito iniisip ni Hisoka ay dahil inakala niyang gagawa si Chrollo ng isa pang decoy na may marka rin ng arrows para mas lalo siyang malito kung sino ang tunay na Chrollo. Dagdag pa ni Chrollo, parehong nakakagawa ng kopya ng tao ang Gallery Fake at Convert Hands pero magkaiba ang roles ng mga ito. Ang Convert Hands ay kaya lang kumopya ng itsura o anyo ng isang tao habang ang Gallery Fake ay literal na gumagawa ng puppet na kopya. Ngunit, para makontrol ang mga kopyang iyon, kailangan ng manipulating ability. Dito pumapasok ang Black Boys at ang Order Stamp.
Sinabi pa ni Chrollo na lahat ng ipinakita niyang abilities ay gagamitin niya upang talunin si Hisoka. Nasagot naman ito ni Hisoka na, "So, yun na ba ang lahat ng lecture mo? Simulan na natin ang laban." Ngunit sagot ni Chrollo, bago sila magsimula, may isa pa siyang pinakamahalagang impormasyong ipapaalam. Dahil dito, nakinig si Hisoka. Kwento ni Chrollo, normal na ang mga abilities na nasa kanyang libro ay nawawala kapag patay na ang original owner ng ability na iyon. Pero may isa sa mga abilities na ginamit niya kanina na nananatili sa libro kahit patay na ang tunay na may-ari. Habang sinasabi ito ni Chrollo at tinatanggal ang bookmark sa isang pahina, biglang nag-iba ang ekspresyon ni Hisoka. Mula sa kanyang karaniwang ngiti ay napalitan ito ng seryosong muka. Sa isipan niya, naisip niyang ang tinutukoy ni Chrollo ay ang tinatawag na Nen na mas lalong lumalakas matapos ang pagkamatay ng gumagamit. Ang phenomena na ito ay tinatawag na post-mortem Nen. Nang mapansin ni Chrollo ang biglaang pagbabago sa reaksyon ni Hisoka, sinabi niya, "Mukhang naiintindihan mo na rin, kasi pati ako, nagulat din nang nangyari ito." At dito na niya binunyag na ang original owner ng ability na iyon ay ang Elder ng Meteor City. Noong may isang tao mula sa outside world na umatake sa isang resident ng Meteor City, ang ginawa raw ng Elder bilang paghihiganti ay ginawa nitong bomba ang isa sa kanyang mga kasamahan at ipinadala ito sa umatake upang magsilbing mensahe. Dagdag pa ni Chrollo, hindi tulad ng may-ari ng Order Stamp ability, itong Elder ng Meteor City ay itinuturing talaga ang tao na walang pinagkaiba sa mga puppet, isang pananaw na sinasang-ayunan mismo ni Chrollo. Makikita naman na nakikinig lang si Hisoka habang nagpapatuloy ang paliwanag ni Chrollo. Kaya't sinabi pa ni Chrollo, "Naiintindihan mo na ba ang ibig kong sabihin dito?" Sagot ni Hisoka, "Oo, ang Sun and Moon ang tinutukoy mo. Kapag namarkahan na ang target ng Sun and Moon ability, ang marka nito ay hindi na talaga nawawala." Kasunod niyon, ipinakita ang flashback tungkol sa Elder ng Meteor City na nagpadala ng isang tao patungo sa umatake sa kanilang residente. At makikita roon na sumabog ang taong ipinadala ng Elder. Ibig sabihin, minarkahan ng Elder ang taong iyon at posibleng binigyan ng utos na pagdikitin ang dalawang magkaibang marka upang sumabog sa harap ng kalaban. By the way, patungkol sa Sun and Moon ability. Kapag ang target ay nahawakan ng kamay na may sun mark, ang naiiwang marka ay plus sign. Kapag naman ang kamay ng moon ang ginamit, ang marka na naiiwan ay minus sign. Matapos nito, nagsalita ulit si Chrollo at kinumpirma ang sinabi ni Hisoka. Tama raw na ang mga marka ng Sun and Moon ay hindi na nawawala. Dagdag pa niya, kahit isara niya ang libro at i-deactivate ang teknik, mananatili pa rin ang marka hanggang hindi pa nagdudugtong ang dalawang magkaibang simbolo para sumabog. Grabe nga, napakalakas ng epekto ng post-mortem Nen na nakaapekto sa Sun and Moon ability. Dahil dito, nasabi ni Hisoka sa kanyang isipan na nagiging mas problematic na ang sitwasyon.
Tinapos na ni Chrollo ang kanyang paliwanag at sinabing, "Hindi ito para hamunin ka o paasahin, pero sigurado ako, ako ang mananalo." Pagkatapos, tinanong niya si Hisoka kung balak pa niya itong magpatuloy. Sagot naman ni Hisoka, "Syempre." Sa isip ni Chrollo, napaka-interesting talaga ng mga tao. Kasunod niyon, naghanda na silang dalawa. Makikita si Chrollo na nakangiti habang nananatiling nakabukas ang kanyang libro simula pa nung tinanggal niya ang bookmark kanina. Maya-maya, naglagay si Chrollo ng bookmark sa isa pang pahina ng libro na agad nakakuha ng atensyon ni Hisoka. Sa kabay nito, lumayo si Chrollo habang si Hisoka naman ay pilit na lumalapit. Nagbukas muli si Chrollo ng panibagong pahina at inactivate ang Black Voice. Dahil dito, gumamit agad si Hisoka ng bungee gum, pero sa pag-atras ni Chrollo, nakarating na siya at nakahalo sa mga audience. Sumigaw naman ng announcer, nagpapatuloy ang laban pero hinahabol ngayon ni Hisoka si Chrollo sa mga stands. Samantala, sa isip ni Hisoka, iniisip niya na kung masyado siyang lalapit kay Chrollo, mas mataas ang tsansa na matusok siya ng antena, pero kung lalayo naman siya, pakiramdam niya ay sinusunod lang niya ang plano ni Chrollo. Pero kung lalapit talaga siya at medyo nakalapit na nga itong si Hisoka, biglang may humarang sa harapan niya na malaking tao. Dahil dito, nasabi ni Hisoka sa kanyang isipan na tama nga ang hinala niya. Balak talaga ngayon ni Chrollo na harangan ang kanyang view para mawala ang kanyang focus sa laban. Matapos niyon, napansin naman ni Hisoka na sa ilalim ng katawan ng lalaking humaharang ay kumilos na si Chrollo pakaliwa. Kaya't mabilis niyang inilash gamit ang kanyang bungee gum ang dalawang braso ng lalaki at sinundan pa ito ng isang lash sa leeg. Pagkatapos ay mabilis siyang kumilos pakaliwa. Ngunit pagdating niya may bandang kaliwa, muling bumungad ang isa pang taong bigla na lang umatake sa kanya. Dito na-realize ni Hisoka na ginamit si Chrollo ang dalawang antena ng Black Voice para makontrol ang dalawang taong yon. Agad na sinalubong ni Hisoka ang lalaki at inatake gamit ang kanyang mga baraha. Sa isang iglap, napatay niya ang dalawang ito at nagpatuloy sa pagkilos pakaliwa. Ngunit nang wala nang humarang, napansin niyang wala na si Chrollo sa eksena at nagsimula ng magpanik at magtakbuhan ang mga tao sa stands. Napaisip tuloy si Hisoka na wala na siya. Habang nag-a-analyze ang sitwasyon, inisip niya ang mga posibleng ginawa ni Chrollo. Una, maaaring pinaatake lang siya gamit ang dalawang taong yon. Pangalawa, posibleng i-bookmark ni Chrollo ang Black Voice at pagkatapos ay magbukas ng ibang pahina upang i-activate ang Convert Hands. Habang hawak-hawak ng kanyang kanang kamay ang libro upang manatiling active ang ability, pwedeng gamitin ni Chrollo ang kanyang kaliwang kamay para mag-transform sa appearance ng taong nahawakan. Ito ang kakayahan ng kaliwang kamay ng Convert Hands. At matapos mag-transform, malaki ang posibilidad na tinanggal ni Chrollo ang bookmark mula sa Black Voice at inilipat ito sa pahina ng Convert Hands. Pagkatapos ay isinara ang libro para manatiling naka-activate ang ability at magtago na lamang sa gitna ng mga civilians naghihintay ng susunod na hakbang.
Napaisip si Hisoka, mukhang nagiging problematic na talaga ang sitwasyon ngayon. Grabe, napakatindi ng mga abilidad na ipinakikita ni Chrollo at totoo ngang napaka-problematic nito. Kailang-kailangan ni Hisoka ng matinding prediksyon at mabilis na desisyon. Ang mas nakakadagdag pa ng problema, naghalo na si Chrollo sa mga audience, dahilan kung bakit nagiging mas komplikado at mas delikado pa ang laban para sa kanya. Patindi ng patindi ang laban na ito at lalo pang nagiging masalimuot para kay Hisoka. Kaya ang tanong ngayon, paano pa kaya siya makakabawi rito? Well, yan at marami pang ibang nakakapananabik na eksena ang ating masasaksihan sa susunod na chapter. Kaya dito na muna natin tatapusin ang video sa last part na ito. Kung nagustuhan nyo ang video, can I get a like, comment, follow at subscribe na rin for more videos like this, mga kaibigan. Maraming salamat. This is Mr. AI Anime and see you guys again on my next video.